Ano? Ganyan talaga ang OOTD mo?
Hindi ko batid ang iyong sinasabi, ngunit nararamdaman kong hindi ka sangayon sa aking napiling kasuotan.
Eh kasi naman, ano? Colorful, te. O, diba? Tsaka hindi practical ang ganyan. Ano, Mi? Mi, tingnan mo nga, oh. Maglakad ka ng ganyan, tsaka maghanap. Mi, hindi mo kakayanin na nakaboots na nakaganyan ang suot.
Ako ay isang Sang'gre. At lahat ng aking naising kasuotan ay aking isusuot.
Gandang babae nga, may sayad naman.
Pero in fairness sa'yo, ah, pak na pak sa'yo ang red! Ang ganda! Sang'gre Pirena! Uy! Ang ganda! Pak na pak!
Pak na pak? Ako ba iyong hinahamak?
Ay, hindi. Ang ibig sabihin ng pak na pak, maganda! Fabulous! Bongga! Ganon! Pak na pak, ganon, ganon. Hmm?
Kung gano'n ay tayo na.
Hoy, hoy, pera mo.
Pera?
Pera! Yung pay mo! Payment!
Payment? Ako ba iyong binubulyawan?
Shoplifter ka ba? Basta-basta ka na lang nandedekwat ng mga damit?
Sinasabi ng pash na yun.
Ah, Sang'gre Pirena, payment, pera, kapalit ng mga damit na kinuha mo sa paninda niya.
Alam mo, ikaw kanina ka pa eh. Sino bang kausap mo? Hindi ka lang shoplifter, may tililing ka pa.
Ah, teka, teka sandali. Eh, ito, Sang'gre, ito yung pangbayad mo sa kanila. Sapat na to, o di kay sobra pa. Ito, kunin mo, Sang'gre.
Kabayaran, kapalit ng makating kasuotan na ito.
Ano naman to?
Ginto! Tunay na ginto.
Tunay na ginto. Marunong ka ba tumingin ng ginto? Tingnan mo nga.
Ang bigat mo. Kabit ka nga.
Ikaw baka scammer ka, ha?
Ako yung pigilan. Dahil kumukulo na ang dugo ko sa pasneyang ito.
Ikaw kanina ka pa, salita ka ng salita eh. Tara, sa presinto ka magpaliwanag.
Wala akong panahon makipagtalastasan sa walang saysay at mahihinang nilalang na gaya niyo. Binabalaan kita. Huwag mo akong pipigilan sa aking tungkulin.
Bitiwan mo ako! Aray ka!
Kung hindi ko lamang hinahanap ang aking hadiah, malamang ay naipadala na kita sa balaak ngayon. Tala, Krishna.
Ka! Oh, siguraduhin mo lang totoong ginto to, ha?